Pasensya na pala mga kajokwang, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog. Lagi kasi tayong busy sa kanya. Oy, jokwang! Kain silot nga muna tayo mga kajokwang. Ngayong araw pala mga guys ay may naisip akong content. Birthday nga kasi ni Alice ngayon. Kakababa ko lang pala mga guys, tapos may apat na bata akong nakita. Nanonood nga sila habang naglalaro. Parang hindi naman sila nanonood yata dito, pero nakabukas yung T V. Pero syempre kasali tayo sa vlog ko, kaway-kaway nga muna. Parang may tumakbo pang bata sa likod ko. Shoutout nga pala kay Alice, kaso ayaw mag-hi sa camera, nahihiya yata. Ayaw niya talaga mag-hi sa camera, nahihiya talaga siya. Ayos lang yan kahit hindi ka na mag-hi, ang importante kasali ka na sa vlog ko. Ito nga yung barangay namin, magkakapera ka kapag nangimbaw ka. Hindi yun joke, totoo yun. Sobrang tirik ng araw ngayon, kahit itlog maluluto, kahit itlog mo pa. Joke wang. Pero kahit na mainit, may naglalaro pa din. Sabi ko nga sa manok namin, shout out sa'yo. Kaso nahihiya naman siya. Basta ang importante ay mahalaga. Shout out na rin kay Kuya Butchok, nanonood ng T V. Ngayon ko lang yata nakasama sa vlog to. Di ko nga alam kung anong pinapanood niya. Umakyat na nga muna ako sa taas para magduyan. Tapos aantayin na lang kita na lumanding ka. Eto na yung silot, kinukuha na nila yung laman. Kunti lang pala na buko yung kinuha ni tatay kasi kunti lang naman kami. Sayang naman kung hindi mauubos. Papakita ko muna sa inyo yung balon namin, sobrang linaw. Kung gusto nyong maligo, dito na lang kayo, one hundred entrance fee. Eto nga yung balong malalim namin, dito kami madalas maligo. Kapag nasa Samar ka, libre lang yung tubig. Tapos sobrang sarap. Pasensya na sa voice over na maingay.
Kala niya.
Malapit na tong matapos mga guys. Paano ba yan? Hanggang dito na lang. Paalam!